Kain, guys. Grabe kapait. Pait-pait sa jirjir, guys. Mapait pa sa ampalaya.
Pero kailangan ko talaga tiisin, guys. Alang-alang sa aking pagmamahal sa'yo. <laughs> Grabe kapait, guys. Kasing pait ng mga ex niyo dyan. <laughs> Kaya kumain tayo ng ganito, guys. Kaya para maging masustansya ang ating katawan. Hindi tayo kapitan ng mga kung ano-anong mga kasang virus dyan. <laughs> Grabe talaga, guys. Fresh ito, guys. Fresh ito. Galing ito sa farm ng lolo ko, guys. So, grabe talaga. Kadadala niya lang ito, guys. Dahil galing siya sa farm niya, guys. So, ang daming dala niya, guys, ng mga jirjir. <laughs> Kaya kailangan ko ubusin to, guys. Alang-alang na lang sa aking mga <laughs> nabuang na, guys. <laughs> Grabe kasarap ng jirjir, guys. Oh, fresh na fresh kasi, guys, eh. Kailangan talaga, guys, pagsamahan mo ang kanin at saka yung itong jirjir kaya para hindi mo maramdaman ang pait ng kanyang pagmamahal. <laughs> Ang pait ng kanyang lasa, guys. Grabe talaga. Kaya kayo, guys, subukan nyo rin mga jirjir dyan, guys. Oh, iba-iba kasing jirjir ang mga tinitikman nyo eh. Kaya sabi ko sa inyo, tikman nyo na ang mga jirjir nga mo niyo. Kaya ang jirjir nga green, guys. Ito yung masustansya sa ating katawan niya, guys. Ah, yung mga jirjir yung ginatikman nyo, guys. Oh, makakalason yan. Kaya tigas-tigas kasi ng mga ulo niya eh. <laughs> Ah, grabe higop, pre. <laughs> Grabe talaga. Oh, kailangan ko talaga, guys, kumain ng madami, guys. Oh, para naman may resistensya tayo, guys, sa ating mga gawain bala, guys. Oh, grabe talaga. Unlimited na daan din mga gawain, guys. Oh, wala ka talaga upo-upo. Oh, grabe pahalabo, no. Tingnan nyo naman, guys. Oh, grabe ka crispy. Kasing crispy ng pagmamahal ko sa kanya. Kaso lang binaliwala. <laughs> Ay, pagpatuloy natin ang ating mga voice over dyan, guys. Oh. Kaya habang ako'y kumakain dyan, guys, oh, grabe, nararamdaman ko talaga ang pait ng kanyang pagmamahal sa akin, guys. Oh. Kaya siyempre, samahan natin ng sabaw, guys, oh, kasi mawawala lang yung pait, guys, eh, kapag may kanin at saka sabaw. Ah, grabe talaga, guys. Hindi mo talaga maramdaman ang pait, guys, oh, kapag may rice lang talaga at saka sabaw. Kaya ubusin ko talaga yan, guys. Oh, sayang kasi yan, guys, eh. Siyempre, fresh yan, guys. At saka maraming benepisyo yan sa ating katawan. Hindi ko kasi alam eh. Alam nyo lang, iba-iba kasi mga ginagawa nyo din. Alam nyo na yung kung ano mga ginagawa nyo, mga klaseng jerjer, mga ginakaon, ho. Ano, mga mo inyo. Tingnan nyo. Ala, sige, <laughs> ah. Kasayang sa mga dahon na, guys, ah. Kapag ako makakita sa mga green na bala, guys, oh, grabe, napaka-importante na talaga sa akin, guys. Dati talaga, guys, hindi pa ako nakapunta dito, guys. Oh, baliwala lang sa akin ang mga dahon-dahon na yan, guys. Oh. Pero kumakain naman ako niyan. Pero kung hindi lang as in talaga na dami bala. Uy, subong, guys, oh, duga daw sobra ko sa kambing yaw. <laughs> Pero sa totoo lang guys, masarap talaga tong jerjer. So, kasi dami tong benepisyo guys eh. Kung alam nyo guys, basahin nyo lang dyan sa Google. Para hindi na ako mahirapan, basahin ko ba para sa inyo. Grabe naman kami. Pag search-search din kayo pag may time, para may pulos man kamo da sa Google. <laughs> Grabe talaga. Ala, sige, higop. Para mawala ang pait. Pait-pait nga guys eh. Grabe talaga guys. <laughs> Grabe talaga guys. Oh, grabe ka pasag-ahon. Kaya, siyempre guys, oh, maraming salamat nga po sa inyo da guys, sa lahat na nagasuporta sa akong video guys. Kaya, salamat sa inyo da sa pag-follow ha. Sa mga nag-FR da sa akon, damo nga salamat guys. Oh. Eh, kapag buhi ta di sa Facebook, yawa, hindi lang mo bala, sige da ka bala ka chat-chat sa mga iban-iban bala nga kung diin na ta mapunta bala na ano mga mo inyo yang. Diri na lang kutob nga akong video guys, ah. Kaya madamo gid nga salamat sa inyong suporta guys. Grabe ang ingay-ingay guys, makaon ka lang, gagaon ka pa. <laughs> Bye guys, thank you for watching. Ingat po ang lahat. Bye!